Hello guys, maayong hapon. Ito yung mga alugbate ko. Marami ng talbos. Pwede nang harvestin at nang makapagulay. At marami-rami naman ito. Yung iba, pwede ibigay natin sa kapitbahay para matuwa naman sila at may mga gulay sila alugbate. Ayun oh. Ayun guys. Nasa likod ko yung mga alugbate. Yan. Okay guys, mag-harvest muna tayo ng alugbate. Wow. <clears throat> Dapat ito guys, matanggalan talaga ito ng talbos para sumanga siya ng marami. Pag natanggalan ito ng uh, primary talbos guys, nagsanga-sanga na ito. Ayun oh, ang dami oh. Wow.